Magandang gabi mga masters. Bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Ang saksak ay agad-agad na iwasan ng dalawang kasundaluhan ng lahing Engkanto. Mabilis na kumilos ang dalawang kasundaluhan at ito ay agad-agad na naka-atras ng mabilis. Sa nangyari, laking gulat ng dalawang kalalakihan mula sa lahi ng mga tao. At ang isa sa mga lalaki ay nagsalita at sinabi, "Ano, naiwasan nila ang ating pag-atake. Paano nila nalaman na tayo ay may gagawin na? Lihim na pag-atake," sabi ng isa sa dalawang kalalakihan sa tono ng pagkagulat at takot. Nang marinig ito ng isa pang lalaki, ito ay nakaramdam agad ng kaba sa kanyang dibdib. At ito ay hindi nakaimik. Samantala, ang dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng mga Engkanto ay tumatawa. Ha ha ha. At ang isa sa dalawang kasundaluhan ng lahing Engkanto ay nagsalita at sinabi, "Mga hanggal, sa tingin nyo ba magagawa nyo kaming masaktan gamit ang sarili namin espada? At sa tingin nyo ba na hindi kami nakahanda sa inyong binabalak? Oo, pumayag kami na gamitin nyo ang aming espada upang maghukay. Ngunit hindi kami kumbinsido na wala kayong gagawin na masama laban sa amin. At hindi nga ako nagkamali. Kayong dalawang kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao ay talagang hanggal at lapastanganan. Ang mga lahi nyo ay masyadong tuso. Alam na alam na namin ang pag-uugali niyong mga nilalang na nagmula sa mundo ng mga tao. At sa tingin nyo ba, basta-basta lang kaming engkanto? Hindi kami magiging sundalo ng hari kung wala kaming sapat na kakayahan at katalinuhan pagdating sa labanan. At dahil sa ginawa niyong pag-atake sa amin ngayon, ang buhay niyong dalawa ang magiging kabayaran. Walang puwang sa mundo naming mga engkanto ang mga tulad niyong mga lapastanganan at tuso.
Magiging tinik pa kayo sa amin kung hahayaan namin ang tulad niyong dalawa ay manatiling buhay. Sigaw ng isa sa dalawang engkanto. Nang marinig ito ng dalawang kalalakihan, labis ang takot ng kanilang nararamdaman sa oras na ito. At ang isa sa dalawang kalalakihan ay napabulong sa mahinang tono at sinabi. Ano na? Ano na ang dapat natin gawin? Hindi nagtagumpay ang ating plano pag-atake sa dalawa. Sabi ko na mapanganib ang ating gagawin. Ano na ang dapat natin gawin? Sabi ng isa sa dalawang kalalakihan. Nang marinig ito ng isa pang lalaki, ito ay nagsalita at sinabi. Tuldok, wala akong maisip na ibang idea. Mukhang kailangan na natin tanggapin na hanggang dito na lang ang ating buhay. Ayokong mamatay sa kamay ng mga engkanto na iyan. Mas gugustuhin ko pang paslangin ko ang aking sarili kaysa mapaslang ng lahing engkanto. Sabi ng isa sa dalawang kalalakihan. Nang marinig ito ng isa pang lalaki, ito ay nagsalita at sinabi. Nagkakamali ka, mas masarap mawala ng buhay kung tayo ay lalaban. Ipakita natin sa dalawang kasundaluhan na iyan, na kahit na tayo ay walang laban sa kanila, tayo ay lalaban pa rin hanggang sa huli natin hininga. Tayo ay dating mga cultivator sa mundo nating mga tao. Ang ating lahi ay dapat natin ipagmalaki. Lalaban tayo hanggang kamatayan, sabi ng isa sa dalawang kalalakihan. At ito ay hinawakan niya ulit ng mabuti ang kanyang espada. Nang makita ng isang lalaki ang determinasyon ng kanyang kasamahan, ito ay nakapagbigay din ng lakas ng loob sa kanya. At ito ay nagsalita at sinabi, "Tama ka, lalaban tayong dalawa hanggang kamatayan." Sabi ng isang lalaki. Nakikita ni Darryl ang nangyayari sa apat. At si Darryl ay nagulat din sa ginawa ng dalawang kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao. At si Darryl ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Napakalakas ng loob ng dalawang kalalakihan na ito na nagmula sa mundo namin mga tao. Ang kanilang tapang at lakas ng loob ay aking magagamit upang matulungan ako. Dahil kahit na mga normal na tao lamang sila at walang tinataglay na spiritual na lakas, hindi sila nagdalawang isip na gumawa ng isang hakbang laban sa dalawang engkanto na kanilang kaharap. Hindi ko pwedeng hayaan na may mangyaring masama sa dalawang kalalakihan na ito." Sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At dahan-dahan itong kumilos papalapit sa apat, habang nagtatago sa mga puno. Samantala, nakikita ng dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng mga engkanto ang mga figure ng dalawang kalalakihan na ang mga ito ay mga palaban. At ang isa sa dalawang kasundaluhan ay nagsalita at sinabi habang tumatawa. Hahaha, mga hanggal talaga ang tulad niyong mga tao. Nais niyo pang pahirapan ang inyong sarili bago kayo ay mamatay. Sa tingin niyo bang dalawa ay hahayaan namin pa kayong mabuhay? At sa tingin niyo ba kayo ay amin papaslangin sa mabilis na paraan?
Kung iyon ang iniisip nyo, pwes nagkakamali kayo, dahil kayong dalawang kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao ay aming papaslangin sa dahan-dahan na pamamaraan. Gusto ko maramdaman nyo ang bawat sakit bago kayo mamatay. Ito na ang oras nyong dalawa, sabi ng isa sa dalawang kasundaluhan. At ito ay tumingin sa kanyang kasamahan na engkanto at sinabi, "Huwag na natin ito patagalan pa," sabi ng isa sa dalawang kasundaluhan. At ang dalawang ay mabilis na kumilos at ang dalawang kasundaluhan ay sumuntok sa dibdib ng dalawang kalalakihan gamit ang kanilang kamao na may katumbas na spiritual na lakas. Nakikita ni Darryl ang pag-atake ng dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng mga engkanto. At si Darryl ay mabilis na kumilos mula sa pagkakatago sa puno at ito ay parang isang hangin sa bilis. At bago tumama ang suntok ng dalawang engkanto sa dibdib ng dalawang kalalakihan, si Darryl ay nakarating sa harapan ng dalawa. At ang suntok ng dalawang engkanto ay sinalag ni Darryl ng suntok din ng dalawang kamao niya. Ang mga kamao ni Darryl ay tumama sa kamao ng dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng mga engkanto. Sa pagtama ng apat na kamao sa isa't isa, ang braso ng dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng mga engkanto ay mga nagsibali. At ang mga kamao nito ay halos madurog. Laking gulat ng dalawang kalalakihan sa kanilang nakita. Halos lumuwa ang mga mata nito dahil sa pagkabigla. At ganun din ang dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng mga engkanto. Ang dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng engkanto ay napaatras ng ilang hakbang, at ang mga ito ay labis na nakaramdam ng sobrang sakit sa kanilang kamao at braso. Ang braso ng bawat sundalo ng lahing engkanto ay nabalian ng husto ng buto. Habang si Darryl ay nakatindig ng matikas na para bang isang bundok. Na kahit isang hakbang ay hindi ito napaatras sa ginawa niyang pagsalag sa suntok na ginawa ng dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng mga engkanto. At ang isa sa dalawang kasundaluhan ay nagsalita at sinabi, "Ikaw, sino ka? Anong ginagawa mo? Bakit mo tinutulungan ang dalawang tao na iyan? Alam mo ba ang magiging kaparusahan sa iyong ginawa na pagpigil sa amin? At pagtulong sa mga nilalang na iyan na nagmula sa mundo ng mga tao? Ikaw ay isang engkanto na tulad namin," sabi ng isa sa dalawang kasundaluhan ng lahing engkanto habang ito ay nakakaramdam ng sakit sa kanyang braso at kamao. Nang marinig ito ni Darryl, ito ay hindi umiimik. Oo, si Darryl ay hindi kita ang kanyang figure. At hindi alam ng dalawang kasundaluhan mula sa lahi ng mga engkanto na ang kanilang kaharap at tumulong sa dalawang kalalakihan sa oras na ito ay hindi nagmula sa lahi ng mga engkanto. Bagkus ito ay nagmula sa lahi ng mga tao na si Darryl Darby. Dahil sa kasuotan na kinuha ni Darryl kanina at ito ay kanyang suot-suot ngayon. Ang buong mukha ni Darryl at katawan ay nababalutan ng kasuotan na gawa ng engkanto. Kaya ngayon ang alam ng dalawang kasundaluhan na si Darryl ay isang engkanto din.
At samantala, ang dalawang kalalakihan ay halos hindi makapaniwala sa kanilang nakikita na isang figure na nasa harapan nila. At ang mga ito ay hindi umiimik sa mga oras na ito. At si Darryl ay biglang nagsalita at sinabi, "Sa palagay nyo ba hahayaan ko na mapaslang nyo ang dalawang kalalakihan na ito? Ang mga katulad nyong masasamang engkanto ang dapat mawalan ng buhay, upang hindi na makasakit at makapaslang ng ibang nilalang na tulad ng dalawang kalalakihan na ito na nagmula sa lahi ng mga tao." Sabi ni Darryl sa seryosong tono. Naririnig ito ng dalawang kasundaluhan. At ito ay nagsalita at sinabi, "Lapastanganan engkanto ka, ikaw ay aming kalahi, at ikaw ay nagmula sa lahi naming engkanto. Huwag mo sabihin na isa ka sa mga engkanto na umaklas at lumalaban kay Haring Hari. Huwag mo sabihin na isa ka sa mga kasundaluhan ni Prinsipe Lawson, ang pinuno ng mga engkanto na umaklas at lumalaban sa amin at kay Haring Hari." Sabi ng isa sa dalawang kasundaluhan. Nang marinig ito ng dalawang kalalakihan at si Darryl, sila ay nagulat sa kanilang narinig. Lalo na si Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!